Hello guys! Welcome back to my channel. Kung bago ka lang dito, pwede bang pakisubscribe at pindutin mo na rin yung notification bell para legit na mapapanood mo ang lahat ng vlog ko. Huminto muna kami sa isang convenience store para bumili ng yelo at mga kailangan namin para sa picnic. Oo, tama ang inyong narinig. Kami ay magpipiknik. Family gathering kasama ang dalawang itong makukulit. Ang pupuntahan nga pala namin ay Borawan sa may Padre Burgos. Dalawang sasakyan ang aming ginamit. Nag-convoy kasi hindi kami kasya sa isang sasakyan. Medyo maulan sa dakong ito ng Pagbilao. Paano nga ba pumunta sa Borawan? From Lucena, dadaan kayo ng Pagbilao. Diretso lang hanggang sumapit kayo sa may signboard ng Pagbilao Energy Corporation na nasa bandang kanan, papasok ng Ibabang Pulo. Makikita ninyo itong arkong ito. At pagkalampas nyo yan sa parteng kaliwa, may signboard naman na papasok papunta ng Borawan at Isla Chica. At pagkakaliwa ninyo, dire-diretso lang. Medyo mahaba pa at malayo. At may makikita ulit kayong arko na tulad nito. Dire-diretso lang ulit hanggang sa sumapit kayo sa may sangang daan. Huwag kayong dumiretso. Piliin ninyo yung kaliwang daan. At dire-diretso na ulit. Medyo malayo pa pero maaliw kayo sa tanawin sa daan. Hanggang sa sumapit kayo dito sa Borawan at sa La Isla Chica. Sa pagpasok dito, may environmental fee na 20 pesos ang isa. Sa parteng ito, nag-alangan kami kung sa Borawan ba kami o sa Isla Chica. Pero syempre, ang una naming plano ay Borawan, kaya pumasok na kami sa daan na papuntang Borawan. At eto na nga, narating na namin ang Borawan. Entrance fee? Yes, meron. 150 ang bawat tao. 120 pag senior at estudyante. Libre ang bata na may edad na 5 pababa. Wala namang parking fee. Wala rin silang cottage. Kailangan nyo lang humanap ng malilim at literal na maglatag kayo para sa picnic.
Pwede, may higaan naman tayo eh.
Osyosahin nga natin ang paligid. May available din ditong CR at shower na hindi maalat. Bigyan natin ng score na 8 out of 10. Set up na tayo guys.
Ay, parito kayong dalawa. Ang ganda dyan. <laughs> Yan, mainit. Diyan mo ako picturan.
Kung gusto ninyo magtanggal ng stress dahil sa trabaho o kung anuman, magbanding kasama ang inyong pamilya, kaibigan at barkada. Recommendable ang place na to. Mahangin, malinis ang paligid, tahimik, Instagrammable ang place dahil sa taglay nitong ganda ng rock formation. At higit sa lahat, very cheap ang budget.
At sa pag-uwi, dala mo ang pakiramdam na magaan. Naka-recharge na naman at handa na namang salubungin ang araw na darating. At kaya na ulit harapin ang mga stress sa buhay. Pero ang hindi matatawaran, yung bonding ng mahal mo sa buhay at ng malalapit na kaibigan. Sa mga gawain katulad nito, naalagaan natin ang ating mental health. Maikli lang ang buhay, kaya habang tayo nabubuhay, gugulin natin ang ating oras sa pamilya, sa mabubuti at malalapit na kaibigan. Umiwas sa mga bagay at mga taong nakaka-stress. Panatilihing maging masaya at maaliwalas ang pag-iisip. Hanggang sa susunod na gala!